Minsan, kaya may natatawag na habet dahil may mga mister na hindi marunong makontento. Simisiraan yung sarili nilang misis para sila yung magmukhang mabait sa kwento ng iba. Hindi mo naman kailangan domin yun. Kung hindi na kayo nagkakasundo sa relasyon, tsaka kung pangit ang ugali ng misis mo, hindi pa rin yun rason. Ang problema kasi sa'yo, patong ka lang ng patong. Tapos pag patong-patong na yung problema... Ibang babae na ang gagawing solusyon. Lahat naman ang kabit sa una maganda yung ugali. Pero wag mo naman siyang ikumpara sa misis mo na nakakasama mo palagi. Hindi mo pa makikilala ang isang babae kung nakasama mo lang ng sandali. Maganda rin naman ang ugali ng misis mo. Noong bago pa lang kayo, ba? Diba? Tsaka bakit babae lagi ang problema? Nung nagkaanak ba kayo ng misis mo, inalagaan mo ba siya? Huwag mo hanapin yung pagkuhulang ng misis mo sa iba na para bang wala kang pagkuhulang sa kanya. Kaya bago ka mang babae, pag-isipan mo muna ng maigi, Hindi lahat ng misis kaya magpatawad lagi. Yung iba dyan nagpapatawad lang kasi anak nila yung dahilan. Tsaka ito yung lagi mong tatandaan. Kapag ang ilaw ng tahanan naliwanagan, wala ka ng pamilya ang babalikan. Hindi porket may anak kayo, hindi ka na niya kayang hiwalayan.